Naman baga kami dun.
Kaya nga. Ito ang cameraman ng ano ay.
Biglaan man yun.
Ayan guys, gupitan natin si Kalingap JJ.
Hello po.
Ito ang cameraman ng MICRIS, kaya ito ang tatanungin natin.
Sa lahat guys, cameraman.
Kaya ano natin to. Eh, tawag dito. I-workshop natin to. Walang kawala sa ngayon.
<laughs>
Ito ang dapat ay malaman ng lahat.
Ah, may Chris ka ba?
Ha?
May Chris ka?
Secret. <laughs> Siyempre reaction din syempre. Pero ano yan, ganda kasi ay. Ang lakas kasi ng chemistry nun ay.
Tandem.
Para ako nanonood ng mga Korean novela eh.
Tandem guys.
<laughs> Tsaka ano, tandem kasi sila. Musical tandem kasi. Kaya good na good.
Para silang ano, love team ng mga ano.
Bagay baga?
Oo, ganda.
Bagay na bagay. Gawa ka na konti. Parang kinikilig ka. Kakasal ka na.
<laughs>
Kakasal ka na. Meron ka na rin ano. Meron ka na rin magiging partner. Ano kalbo?
Yun.
Seryoso?
Yun.
Kalbuhin natin to pag di nagsabi ng totoo about the Micris. Ano?
Kalbo ka tulad kila Mang Jun.
Oo, mga dos.
Sa akin ba? Wag.
Ano, sasabihin mo na lang para di ka makalbo.
Wag. <laughs> Oo, sabihin ko na lang.
Sabihin mo na lang, ayan, para, ano, para di makalbo.
Ito pala walang buhok mo, Jay. Ah.
Buti kung mga transplant ako.
Lilinisin lang.
Hmm.
Kahit di ka naman magpa-transplant, eh, ganitong ano, ganitong forehead. Ang transplant, ito, mula dito. Yan, nandyan. Pagkakain na yan dyan. Yan yung tinatransplant, ganyan, ganyan kalaki,
Ano pa baga?
Ha?
oh.
Hmm. Hindi man.
Pero kung layo pa nito,
Hindi yan. Wala, wala. Hindi ako ano.
Dito naman.
200,000 for transplant, ang mahal na.
Magkano? Magkano?
200, pinakamababa. Depende pa sa laki ng itatransplant.
Depende sa itatanim.
Ha? Sa itatanim, kukuha pa yun sa ano mo rin. Dito rin yung kumukuha.
Hmm. Kapal na yan. Isang buwan na kasi.
Ano, same lang? Gano'n na lang, kaysa makalbo ka.
Same lang. Hmm. Same lang. Dati lang.
Ito ang cameraman ay. Cameraman na kinikilig.
Hmm.
Hindi kaya ata makapokus ay.
Hirap makapag-focus kapag ano, pag kinikilig ko.
<laughs> Kinikilig ka kay Mang Jun, ano?
<laughs> Yung Mang Jun pa rin.
Si Mang Jun pala eh.
Huwag ka, nag-upgrade din si Mang Jun.
Ha?
Nag-upgrade na yun ng mga sinusuot.
Oh, kaya nga eh. Ganda na, ano?
Para sa ano.
Ganda ng ano nyo na, pagkakagawa nyo na na.
Ganda nga na yun. May paligaw-ligaw na. Napanood mo?
Oo, siyempre. Napanood ko yun eh.
Ligaw-ligaw.
Jay, tayo kita, Jay, ah.
Ah, sige kuya.
Tapos, Napanood ko yun, syempre. Boss Mikoy yun eh.
Yes, Bikoy.
Baka si Mikoy yan.
Birthday niya yun?
Ni Mikoy?
Sa lubong. Birthday sa lubong yun.
Ilan taon na ba si Mikoy?
Hindi ko alam. Guys, comment kayo guys.
Mga nasa 26 pa lang naman yata yun.
<laughs> Ha?
Bata pa yata yun, mga 26, 27.
Bata pa lang yun. Kaedad ko lang ata yun.
Hmm.
<laughs>
Edad mo lang nga yata. Ilan taon ka na ba ngayon?
20, ano? 26.
Oo. Sabay na kayo ikasal.
Siya muna.
Siya muna, ano.
Marami siyang ipon eh.
Gastusan talaga ng mga viewers ngayon.
<laughs>
Pagka, ano, seryoso.
Bawal, bata pa. Bawal. Tandem lang sila kasi. Bawal.
Ah, tandem lang.
Buti kung ano, Jomcar, LC.
Hindi, pwede naman tandem ay maging ano eh, totoo.
Yan. Ano yun.
Normal naman yun sa mga musical tandem, di ba? Minsan nagiging totoo sila talaga. Doon nila ina-expect.
Pero ano,
Minsan kasi di ba yung mga ano, yung mga musical tandem.
pero bata pa kasi si ano, si Crystal. Wala pa sa ano, legal age.
Kaya pa sa ano. Pero lapit na rin yun. Parang ano lang rin naman yun. Yung ano, yung mga nakaraang mga ano ni Rap.
LC, Jomcar.
Oo. Ganun lang rin naman yun. Kakatuwa kasi ay.
Nakakatuwa ang kanyang tambahan. Alam mo ba, grabe ang ano, pakulay nun sa screen.
Hmm. Pero si Jomar, ay si ano, si Mikoy, tatanong mo ano, may girlfriend yan, wala.
Wala ata.
Wala na.
Wala yun.
Sabagay, sabi ni Kuya David dati, wala talaga eh.
Wala man Kuya David ano?
Ay, pinapagupit yan ay.
Ah, wala. Ano sabi?
Wala naman ako nakikita kasama nun eh.
Ah, wala.
Wala yun, bro.
Baka focus sa ano.
Wala yun?
Ang kasama na namin si Becky.
No, si Beshi. Baka si Beshi ang ano, guys.
Ah, si Beshi ang ano niya, ano?
Safe yun, safe.
Safe yun.
Si Beshi. Si Krista, ganun din ano.
Ay, wala pa yun.
Ibig sabihin, ano talaga, parehas ang ano.
Parehas sila na wala.
Single nga yun, baka nga MU na yan.
Grabe naman.
Grabe, hindi daw po ang
Grabe naman kay Kuya David.
Ah, yung best friend dati yun, eh.
best friend muna or getting to know muna ata.
Hindi ko alam yun eh.
Bagay, pwede naman.
Getting to know pa naman ata.
Hmm. Mahirap naman yung pasok agad ng pasok, di ba?
Getting to know, guys.
Parang ikaw lang rin mayata, ganun din ano?
Paano?
Friend-friend lang rin dati.
Ay, hindi naman nagsimula. Friend, getting to know.
Hanggang sa ngayon, malapit ka na ikasal.
<laughs> Grabe, ilang buwan na lang.
Ha?
Ilang buwan na lang.
Kasal mo na?
December, January.
Ah.
Pito na lang ata.
Saan ano? Fatima o ano?
Yun lang din ako, Fatima.
Fatima. Grabe. May papupugiin pala tayo ng ano?
Katulad ng style na
Ng kasal nito.
Oo.
Kailangan pala yung kasal nito.
Pwede, pwede.
Mas gwapong-gwapo. Dapat ang kuhain mong ano ay sila Mikoy at Krista.
Abay.
Oo. Tapos sila na rin ang pasaluhin mo ng bulaklak. Di ba? Advance lang. <laughs>
Huwag nang pasaluhin, ibigay na lang.
Grabe.
Para din sila mag-ano. Mag-agawan. Sige, isa silang ano.
Sige, isa na lang ano.
Silang bouquet, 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 oo.
Lahat sila ano. Mula sa Jom Carl. Lahat.
Parang hindi na sila nag-agaw. Hindi naman sila patungan.
Parang nung nakaraan binanggit mong ano, ikakasal ka next year. Ibig sabihin, ito na talagang ano nito?
Hmm? Alin?
Next year pa talaga? O itong buwan na itong December?
2026. Hindi, 2026 pa.
Ah, 2026. Anong plan mo ng ano nun, gupit mo nun? Ano yung pinaka ano mo? Trip mo? Short type or...
Short type lang, para ano? Hindi maano sila.
Depende kasi yan sa ano, depende kasi yan sa susuot nyo. Kung nakabarong kayo or naka ano, naka-Amerikana, naka-coat.
Hindi, naka-ano kami, naka-Amerikano kami. Hmm.
Depende ka dun kasi ano ang gupit. Iba bagay.
Emerald green.
Hindi naman kasi sa'yo pwede yung executive yung datingan na ano, na sobrang formality. Hindi kasi naka-atake yung buhok mo sa ganun. Subukan mo tong i-side part. Parang kilot lang to.
Hmm. Wala akong asan na yung una, yung ano, naka two side.
Two side.
Hmm. Pero maiksi.
Maiksing ganun pwede.
Oo.
Version ng ganun na maiksi, pwede yun.
Hello, di. Nasa pa kayo?
Kailan ang part 20?
Part 20 ng Grade 21 ay baka pag ano na, pagka-uwi na nila, mapa-Manila kasi sila
Ay, part 21. Ginagawa na.
Ang dami sana rin
eh.
Sino?
Sila Kuya Rab.
nagpapaputan.
Ah, okay.
Sa follow-up ano nila.
Follow up ng ano niya, no?
Sa treatment.
Pero susundan din. Susundan niya rin gagawin.
Oo.
So, yata nasa camera na eh. Dati si Kuya David ay sa ano. May nasa ano yata si Kuya David ay Kalingap Tahanan.
Second channel siya. Kalingap Tahanan.
Dapat meron ka na din ano, tahanan t-shirt.
Alin? Lagay na dito.
Order ka, ha?
Benta natin dito sa shop. Benta ko talaga yun dito.
Sa'yo ay siguro large sa'yo. Maliit ang size eh.
Laki na sobrang good lang.
Hindi man, sakto lang yung sa'yo. Ako nga, ano, XL.
Mabi ako sa JC Kalo kabila kuha ka. Puti i-uniform namin ni JP dito, Lunes at Martes. O kaya Lunes lang.
Ganda na.
Ang tagal din natin hindi na gupitan na. Kasi parang nagpa-SG ba kayo ng Singapore?
October 5. October 5 yung last. October 5 ito.
Tama ba?
<laughs> This gym. Sama ang Jomcar.
Ay siya, ano yun bro?
Yun pa yun eh. Si John Carl eh. Kasama niya.
Sila Kuya David, mapaano ba yan? Vietnam?
Yaman si Kuya David.
Next month pa?
Marami namang viewers yan si Kuya David.
Vietnam sila.
Saan nagtututo?
Sana all.
Sasalubungin yan doon ng mga ano, mga Vietnamese. May dalang bomba.
Wala ata doon fan. Kunti lang atang fan doon. O wala. Sa Vietnam.
Parang ano naman kasi ang Vietnam, walang masyadong Pilipino. May Pilipino kaso ano, parang hindi naman sila yung masyadong kagaya ng Hong Kong, Singapore na maraming bagang mga Pilipino nagtatrabaho.
Hong Kong at Singapore pa rin talaga.
Mga professional ang ano dun, Pilipino. Lalo muna po.
Hmm.
Sa Vietnam ay parang seryoso masyado pati ang mga worker.
Marami. Middle East.
Yan, Middle East. Kaso sobrang layo naman.
Hmm.
Times 5 naman ang layo sa ano. Kakatamad naman yun. Seryoso ba talaga sila kuya, ano? Sila Kuya Nico na nagbalik na sila sa negosyo nilang pan ano, ng utang?
Hindi ko alam. Nakita ko rin yun eh.
5-6? Seryoso yung kay David?
Ano po?
Yung nagbalik na sila sa negosyo nilang pautang?
Sino?
Sila Kuya Nico?
Nico?
Oo.
Hindi ko alam po.
Yung Indiano Bicolano?
Hindi ko na nakakausap yun.
May vlog siya eh. Gano'n.
Parang nasa Manila ay.
Nasa Manila nga.
Nasa Manila talaga. Wala man jeep ni dito masyado. Parang nasa Manila, parang Pasay ang dating nung ano, nung lugar.
Manila yun. Ata.
Negosyo niya ba talaga dati yun or hindi?
Hindi ko ganun nasa sila dati.
Parang negosyo nila dati yun, ano? Kuya David ang kasama talaga nila Indiano dati ay. Kaya alam ni Kuya David.
Hmm.
Negosyo talaga nila yun, bro.
Oo, bro.
Ay, babalikan talaga niya. Baka nahina din ang vlog, ano?
Hmm. License ko na yun.
May license din yan ay. Kaya hindi lahat ng pastor nagkakasal.
Yari ka din dun eh. One year, one year yata ang renew ng ano eh, ng mga nag-permit ng kasal sa isang taon.
Hmm. Sa office lang pa rin yun si ano eh, si Kuya Val ng lisensya niya.
Ayun.
Sige ah.
Taon-taon pala yun.
Bakit ayaw mo si Kuya Bal na lang ang magkasal sa'yo?
Hmm?
Magkasal.
Hindi man pwede.
Dalawa na lang sila. Tig kalahating speech ano?
Papa man siya, tatay siya nagkakang eh.
Bagay, oy, umaga na.
Ayaw yung yung tatay.
Wala na rin sa Puyat po ako.
Hindi ko mapayag.
Hindi ako makalis sa 9K.
Tumaba ka, Jay, ah.
Hmm?
Tumaba ka.
Mid-fade lang.
Iba nga yung mukha ko.
Mid-fade.
Tumaba ka.
Tapos,
Mukha talaga ba siya kayo pag nataba ka?
taas po ano po. Ay, mid, ano po, taper fade po.
Tumaba ka, grabe, oh. Halatado. Tingnan mo nga yung ano, bagsak ng buhok ko.
Dito po sa taas po. Nakamit. Oo.
Nakaraan, pag minumukulit mo to, tight agad mo to.
Tapos ang Taas po, bawas ng dito.
Oo.
Hindi nalabas, ay ngayon, labas na labas agad, ah.
Bawas Dito po sa taas po.
Baka
Tapos yung pagkaka, ano po, taper po niya, hindi po masyadong mabukas.
Wala man tayo, di maka-jogging, barbecue.
hindi ba?
Taba ka, papayat ka, ano, hindi na bagay sa yung ano.
Parang ganun lang.
Nakaraan baga, nung pag binabagsak ko to, medyo ano ka kagad.
Hindi maka-jogging.
Hindi tayo bukas.
Lutang na pati, ah.
Tara.
Lutang.
Ay, bukas. Sabi, ay, atin kasi ano, Kuya Ron.
Anong style mo? Pabagsak?
Bala ko sana ay Wednesday, Thursday, Friday.
Oo.
Araw-arawin ko.
Huwag mong magbalak ng gano'n. At yan ang mga hindi natutuloy.
Natutuloy yun.
<laughs>
Laki ng inano mo, ah, ng tinaba mo.
Hindi na kilo. Hindi, ano lang nagdagdag sa akin, dalawa lang.
Malaki yun, bro.
Kaya nga, ano ko.
Malaki ang ano nun.
Dalawa, pero mahirap bawasin yun.
Ay, di ko alam, dalawa 1.5. Kasi parang ano eh. Mabilis mo lang ako magpayat. Grind lang yun.
Ano po sila ng buko?
Yung ano ko, mabilis pumayat, mabilis din tumaba.
Pabagsak na.
Paano kung color mo? Sabihin mo kung kailan yung date of wedding mo, ah, kasi a-adjust natin yung buhok mo.
7, May 7.
September?
May.
May, kailangan adjustment mo ito. Kasi pag may papabago ka, tapos one week lang naman, tapos yung buhok mo eh, hindi pa naman akma dun sa gusto mo, yari ka. Para may preparation pa, habain.
Jessalyn kami.
Ah, Jessalyn. Yung ano yun, wag na scout na ano? Nagba-volleyball?
Tibay nung ano nila ba, no? Tatlo asawa ay. Pambi, kasi nakala ko na si Makmak ano?
Ano?
Super Mac.
Kami
Yung tatlo ang asawa?
Tatlo asawa, yung matanda.
Oo. Nanonood ka, oh. Balak mong gayahin, no?
Grabe yun.
Tatlo asawa, no? Grabe na niya. Tibay nun. Ano kasi Solomon?
Hmm.
Tatlo asawa. May lahi siguro Muslim.
Yung Muslim, halatado sa ano. Parang ano lang talaga.
Muslim, Muslim.
Nandito na si Kuya James ano kay David.
Oo.
Babalikan daw namin sa ano niya eh.
Hindi ka na yata kayo nagja-jogging. Ay, dati nagja-jogging kayo dito sa Dasma.
Oo, jogging kami. Yung ano lang, naudlip ka lang nagbagyo. Tuloy-tuloy kami yun, Kuya David.
Hindi ka ba nasama sa gym nila?
Sa?
Kaya,
Ay, ano eh, walay man kasi ako minsan eh. Kapag kasama ko sila kuya, siya na. Kasi ang bilis kasi mag-gym ni Kuya Ito. Ang bilis.
Grabe Labo-labo.
Hmm. Ang pagod niya.
Ano na yata ay.
Malakas kasi si Kuya. Malakas magbuhat. Ako kasi ano eh, 2 to 3 hours.
ha?
3 hours ang maximum ko.
Ikaw?
Hmm.
Ay, pwede yun. Dati nagbubuhat yan. Ngayon, umano na naman ang katawan. Hindi na nagpapabal. Ayaw na magpabalkin-bulkin.
Fat loss muna. Fat loss.
Walang ano, ay walang inspirasyon. Ay, kung may inspirasyon yan, sigurado. Baka gabi-gabi yan nasa gym.
Mag-gym na kami mamaya.
Ang Taglay. Ano yung tata?
Ito na si Kuya Jello, hindi ko na napapansin masyado. Sa dami.
Medyo nandun sa Taisan ata.
Sa isa.
Basod.
Yung kasama niya doon.
Eh, doon ko lagi siya nakikita eh. Yung vlog niya.
Dok.
Tulad kay Doc Love.
Nandun ba sila ni Doc Lab?
Pati si Kuya Red Zane, nandun.
Bihira na rin pala kayo magkita-kita, ano? Yung mga nasa ano, pati dito sa ano. Hindi na pala kayo nagkikita-kita talaga na banda.
Yan, ihip ng ano ko.
Ha?
Buhok.
Sino naman kung gaano ka ano, kaitim tapos ano. Ang black tingnan na na. No, ang kapal tingnan no. Pero tumaba kasi kayo.
Ano kaya kumusta yung pickleball? Masaya man?
Okay man, madali lang. Kaya mo yun.
Kung di lang Sabado, punta kami sa ano. Practice kami ay brown out pa, pahirapan.
Paano kayo nag-practice?
Sa labas. Tapos nag-ulan pa.
Hindi na siya taga dito nakatira, pero may bahay dito. Ah, pwede na. Mukhang matagal na tayo no kila Ate Rachel. Ano kaya?
Masaya na, yun na lang. Sa ano, sa nangag. Daw.
Saan ka na ba? Sa ano?
Hmm?
Matapos mo?
Balik ako kay doktora.
Sa provincial?
Hmm. Pero pwede ko man yun i-delay.
Ha?
Pwede man sa Wednesday na lang.
Sayang naman, nandito ka na. Wala ko ibang lakad.
Wala man. Yung sa ano lang, money cake ni ano. Kaya ba, asikasuhin.
Sino ang magawa?
Yung tagaan lang din. Nirecommend sa akin ni Kuya Rin. Tapat lang daw ng Zion ng ano. Ang bahay.
Tapat na?
Ang bahay.
Tapat na ano doon?
Zion.
Eh?
Yung sa
Meron pala doon? Meron na akong ano eh, bibigay kay Kuya Bal. Kaya di na ako nag-ano ng ano, regalo ko.
dami na.
Logbook na lang.
Hmm.
Pwede man din doon kung mabilis. Ano? Mabilis dun, bro.
Saan to?
Kila Ate Rachel.
Pwede man. Kung pwede man tayo magpa-order kuya, advance.
Ano na tayo?
Lakad, papayag tayo, Kuya JJ. Lagot ka. Mga
Kasi Ate Rachel bro.
Sige. Grabe na ako mag-reply.
Tapos na rin si Kuya JJ, ang cameraman ng MICRIS.
Wala pala.
Yari na yan. Cameraman.
Wow.
Ang cameraman ng ano, pinaka-poging cameraman to ng ano, yung Kalingap Rab ay.
Yes.
Ito pa ang ano, ang nakakakita ng lahat. Yari. Paalam ka muna kay JJ. Ano mo shoutout mo rin yung Team MICRIS.
Thank you po. Shoutout po sa MICRIS, sa Jump Car LC Franjoy, sa lahat ng viewers mo.
Yan. Wow. Tama mo na yan. Lakatan mo na.
Sa lahat ng viewers, thank you po sa suporta.
Daniel.
Kay Kuya, Kuya ano, kay Kuya Albert.
Tama mo si Kuya David. Para ano.
Kay Kuya David eh. No?
Shout out guys.
Gwapo talaga oh.
Grabe.
Salamat kay Albert.
Oh. <laughs> Kay Kuya JC rin.
Pogi ano nakapo.
Grabe, pinagawa pa ni Kuya JC nung nakaraan.
Nakapogi.
Ang hirap ng gupit na yun ni JC.
Oo nga eh. Kaya nga.
Thank you po, guys.
Hirap nun.